Ito hindi mainit.
Mag
Huwag mo kinuha yung tinda eh.
Mag-biking, mag-biking kaming dalawa ni Justin.
Ayun.
Medyo, medyo ano na, ang oras ay eight forty.
Team White.
Huy! <laughs> Kaya lang may ipa, ipapabulkanize ko pa pala to.
Nako.
Ay ano ba? Eh flat to eh. Eh reserba mo.
Wala.
Ano ba? <laughs>
Ba't mag-ano pa? I-expect mo ba yung maplatan ka?
Eh naku, i-reserba nga eh. Yun.
Dapat ma ano ba?
Flat yung aking reserba kaya kailangan talagang pa-vulcanize.
Oh, ito. Ah!
Maganda kasing manakbo pag matigas eh.
Wow na wow!
Ayun, nakapag nakapagpa-vulcanize na ako. Let's go. Ah, long ride lang kami sa ano. Long ride lang kami sa malapit. Sa malapit lang kami. Guys, nagbago yung isip namin kung ano, baka eh, yung papuntang Indang na naman yung tatahakin namin. Sabi ni Justin, baka mag way ng Indang na lang kami. Habol yata sa Pasko tong Walter Mart ah. Patapos na, malapit na.
Tindahan ng mga pananim. Hmm. Nung nakaraan eh, nagsolo ako. Ngayon naman may kasama na ako. Dalawa na kami. Dadaan lang kami dito kaila Insan Pati. Oh. Mag ano muna tayo? Water break muna tayo. Shout out kay Pastor Diyos. Andito kami sa Mango Orchard. Ang lamig dito sa ilalim ng puno, oh. Ito na yung bar, ano, covered court ng Palanggi Tres. Malayo-layo pa tayo.
Konti na lang. Mga otso na lang siguro.
Ah, huy.
Magkano sa burger mo?
Hmm.
Sa?
Bo burger ako, burger.
Sige, dalawa na.
Dalawang burger.
Oo. Anong, ano, anong palaman?
Pati.
Ah,
Burger patty.
shout out kay ate. Kasama ka sa vlog namin, te, ha?
Ting merienda lang.
Hi, hi.
Hindi pwedeng heavy meal.
Ayun.
Light meal lang.
Yun, oo.
Sa tagiliran na.
Medyo, medyo gumaan na yung ano ko eh. Parang lumutang na ako eh.
Ikaw ba yun? Tayo na.
Ay, shout out kay ate. Oh.
Ako kumakandidata ka.
Ah. Yun, oh.
Shout out sa mga nag-A M L dyan.
Shout out. Shout out. Shout out ya. Ano pangalan page mo kuya?
Out!
Shout out. Shout out.
Oh.
Shout out, kuya.
Shout out sa mga mababait dito, dini.
Shout out. Di lang po mababait, pogi pa.
Ito nga pala apelido ko, guys.
Yun.
Shout out.
Oy, Sir Dan ah. Oy, Sir Dan.
What's up, yeah?
Wow, salamat.
Tibog muna.
Quality. Quality. Hmm. Quality, oh. Hmm.
Ako po din yung Daddy Ray.
Shout out sa mga batang Palanggi.
Yeah!
Bye kay Ate Dikya. Wow, ang lamig nito. Woo.
Bago ako subscribers.
Tara.
Hindi talaga may sticker.
Bye-bye. Salamat po. Parang Kalumpang yata yung susunod. Susunod sa Palanggi. Kalumpang Lihos. Shout out kay Idol.
Shout out!
<laughs> Anong pangalan mo, Idol?
Asi. Asi.
Asi. Ah. Eh.
Boss.
Asi. Ano ba yun? Ayan, bigyan mo isa. Ayan. Oh, shout out sa iyo, Idol.
Shout out po sa...
Bye-bye.
Sige po, ingat po kayo.
Salamat. Whew, pahinga muna kami dito. Medyo ahon yung aming pinanggalingan, no?
Oh.
Pinanggalingan natin, maahon.
Pagod.
Ha? Napagod ba? <laughs> Nakaramdam din.
Pagod.
Uy, may ano dyan, oh. A M B L All-Star. Kailan yan? December
Seven.
seven. Ay, ngayon.
Indang. Mamaya nga po.
Oo, mamaya yan pala. Covered court.
Huh. Ayun, shout out pala sa mga nabigyan ko ng sticker dyan. Mga taga Palanggi at saka Kalumpang Lihos. Shout out sa inyo. Shout out pala kay Ma'am Nora. Dito kami ngayon sa ano, uli sa Samgyup sa farm. <laughs> May dinikit na akong sticker. Ano no?
Oo, pinatanim pala. Butchoy.
Mm. Ganda dito, oh. Arugula, pangsalad, pangsahog daw pala sa ano, sabi ni Ma'am, sa pizza. Ganda oh, malawak yung area. Pwede maglaro yung mga bata dito. Nag-harvest si Tantan oh. Ang lalaki na niya no. May ano daw, may order daw sa kanila. Ang dami. Ito pala yung green ice.
Yun ang mas mahal.
Alin? Yung romaine? Uh, mas mahal daw pala yung romaine. Sorry guys, nung nakaraan, sabi ko, ano, Locarno, romaine daw pala to, sabi ni Tantan. Ito may nursery naman sila dito. Yun. Ito yung mga bagong punla nila. Madami din. Ito yung greenhouse nila.
At may patula din sila, oh. Oh, hanggang dito pa, pa. Meron pa pala dito, oh. Ang ganda, oh. Mas maganda pa pala dito sa taas, sa taas eh.
Opo. Ayun po sa
Oh. Bahay Kubo. The Barn Cafe. Oh, may duyan pa dito. May swing pa dito. May mga alaga pa sila. Wow. Yun guys, pabalik na kami. Hanggang dito na lang video na ito. Maraming salamat sa pagsubaybay. Mga ka-idol, dito kami ni Justin sa lugar na ito.
May Sato Homes.
May may iwan lang ako. Ito, tsaka sticker. Ilalagay ko dito sa loob.
May Sato Homes, Daddy.
Yan o. Oo. Sa may Sato Homes. Pauslahan na lang sa makakuha. Ah. Dito ko sa isiksik.
Ayan oh. Nakasiksik na yung sticker na may kasamang one hundred. Kawawa yung mga aso, wala kaming dalang tinapay. Ngayon, wala tayong dinadala, wala tayong dalang tinapay eh. Wala tayong dalang tinapay para sa mga aso sana.